So for today's video, mga katenshi, ituturo ko naman sa inyo kung paano makuha yung online tips natin sa Foodpanda apps. So meron kasi nagtanong sa atin na isang kapanda rider na paano daw niya makakash out yung tip niya sa Panda apps. So ayan yung tanong ng kapanda natin. Sabi niya, "Tanong ko lang sana, boss, kung pwede ba makash out to." Sabi ko naman, "Sige boss, sagutin natin yan sa vid. Panoorin mo na lang para maliwanagan ka." At sabi naman niya, "Sige po, salamat." So let's go! Punta lang tayo sa Foodpanda Rider apps natin, mga katenshi. Kapag napindot na natin Foodpanda apps natin, ganyan yung lilitaw. Pindutin lang natin yung tatlong guhit sa itaas. Tapos, kapag napindot na natin yan, punta lang tayo sa wallet. So, pindutin lang natin yung wallet dyan, mga katenshi. At kapag napindot na natin yung wallet, mga katenshi, ganyan yung lalabas. So, meron tayo dyan negative 1,626.88. So, dyan natin ima-minus yung tip natin mamaya. So, back tayo sa apps. Punta tayo, pindutin natin itong tatlong guhit sa itaas. Pagkatapos natin mapindot yan, mga katenshi, pindutin naman natin yung payments, mga katenshi. So, ayan. Kapag napindot natin yan, ganito yung lalabas, mga katenshi. Ayan. So, hanap lang tayo ng meron tayong tip online. So, ayan. Saturday, June 21, meron tayong tip dyan. So, kung makikita nyo yung tip natin dyan, mga katenshi, is 60 pesos. Online yan, mga katenshi, tip sa online. So, yan yung ituturo ko sa inyo kung paano to makuha. Back lang tayo sa apps, tapos pindutin lang natin yung tatlong guhit ulit sa itaas. So, punta ulit tayo dun sa wallet. So, dyan natin siya ima-minus, mga katenshi. Kung makikita nyo, mga katenshi, is negative 1,626.88 pa yan. So, ima-minus natin yung 60 pesos dyan para maging positive. So, ayan, punta lang tayo sa calculator, mga katenshi. So, 1,620, gawin na natin 27, mga katenshi, kasi 0.88 naman yon. Minus 60 pesos, so magiging 1,567 na lang siya. Pero gagawin natin siya 1,570 or 1,575 ang i-remit nyo. Huwag kayong magbabawas, mga katenshi. Kailangan dagdag 5 pesos pa or 10 pesos para maging positive siya. So ayan, meron tayo negative 1626.88 dyan. Kapag nag-remit ka, automatic magiging positive na yan, mga katenshi. Kung di mo man siya nagawa ngayon, di mo siya na-remit na minus ngayon, pwede mo naman siya i-remit bukas kapag nag-deliver ka. Ganun lang gagawin mo. Sana may natutunan kayo.